Good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Ito po ay bagong gising pa lang ako at ay ito nga ang aking kapatid ay maagang maagang nagpunta na malengke at bumili na nga ng baboy.
Wow!
At sabi daw niya ay magluluto daw siya ng dinuguan. Umagang umaga magluluto ng dinuguan.
Oh no!
Aba, ipagbigyan. O, ito na nga ay nag-uumpisa na nga siya magluto at ilagay na nga niya yung kanyang bawang, sibuyas. Ayan. Habang nagluluto siya ay, sabi ko pa nga eh, hindi pa nga ako nakapaghilamos at ay nagpunta na kaagad sa labas namin at ay nagulat na lang ako at nagluluto siya. So trip niya sigurong kumain nga naman ng dinuguan. So ayan, ilalagay na niya, igigisa muna niya yung isaw. Pag golden brown niya yan yung isaw. Ganyan kami magluto sa mga Ilocano. Ilocano at Ilocano. Kailangan yung isaw ay crunchy na crunchy. Crunchy na crunchy daw. So nilagyan niya na ng paminta. M S G na. Nilagyan niya ng kaunti. Asin. Halo-haloin ng ano. Halo-halo lang. So ayan, yung karne na yan ay pinagmantika namin, eh, binawasan namin ng mantika. So pinang golden brown na namin yan. So ayan, ako ay nagtitimpla ng karne naman para mamayang gabi o kaya bukas. At gagawin namin barbecue yan. O wow, di yayamanin. Puro na lang karne ay pampadagdag ng high blood. Sige lang. Habang may pera, yayamanin ang kapatid ko. Di sige, baboy-baboy lang. Pero ako hindi ko kayang magbaboy ng araw-araw. Gusto ko lang ay puro mga gulay. So ayan nga, tinimplahan ko na nga yan at ilalagay ko muna yan sa freezer para bukas. Ilagay ko na na ng bawang, kalamansi. Yan, lalagyan ko ng uh, toyo, lahat-lahat na dyan. So ayan na, puntahan na natin yung ating uh, niluluto. Ay dyan lang kami nagluto sa may kahoy at ay hindi basta-basta yan maluluto. Mauubos ang gasol namin.
What?
Halo-haloin lang muna natin yan. Ay mausok nga naman. Ay dyan pa ako nagrereklamo sa usok. Ay mausok talaga. So sige, tiyaga-tiyaga lang tayo magbantay ng ating niluluto. Ay sandali na lang lang maluto yan. So nag golden brown na siya ng kaunti.
Patitignan natin. So ayan, no? Tignan nyo nga naman. Ayan, nag golden brown na siya. Pero hindi pa ano, hindi pa siya ready na mata, ano. Antayin lang muna natin. So ayan, malapit na siya mag golden brown. Kami mga Ilocano, ang luto namin ay kakaiba. So ang dinuguan namin ay pakaklatsihin namin lahat yung yan, yung ano, yung isaw, talagang crunchy na crunchy yan. Yung kanina na pinagmantika namin yung karne, babawasan yung karne. Oh, wow, sarap naman yan. Tignan nyo nga naman, masarap mapulutan. So ayan, sarap papakin. Ganyan kami magluto. Yung niluto natin kanina, binawasan natin ng mantika. Iso-iso, ihahalo na natin. Ihalo natin dyan sa may isaw. Halo-haloin muna natin siya at i tatanggalin natin yung ano, yung isaw na yan at saka yung laman ng uh, yung karne para mamaya ay maigisa yung ating dinuguan. Dinuguan! Dugo ng baboy, hindi dinuguan. So ayan nga, hanguin muna natin yung ano na yan, yung isaw at saka yung baboy na atin crunchy kanina. So ayan. Maraming mantika. Tingnan nyo naman, napakadami ng mantika niya. So babawasan natin yung mantika. Pwede na yan pagprituhan o tignan nyo naman. Masyadong madami. So nabawasan na natin. Ngayon ay magigisa tayo ng bawang, sibuyas. Yan, ihalo na natin yung ating dugo ng baboy. Yan ay pure na pure na dugo ng baboy yan. Walang halo yan. Kasi pag pampamilya, kailangan pure ang gagamitin mo. Pero pang business, ay hahaluan nyo talaga ng tubig. So kailangan halo-haloin natin para hindi mabuo.
Lalagyan natin ng Magic Sarap, pampalasa, asin. Nag-aantay na yung aming uh, alagang aso at ay naaamoy niya yung ano, dinuguan. Ngayon ay isasalang na natin yung ating uh, tinanggal kanina na isaw at saka yung laman ng baboy. Ayan. Ayan, dinuguan na. Dinuguang Ilocano. Pagmamantikaan natin yan pag crunchy. Ganyan kami magluto. Yan. Ready to eat na. Thank you very much for your watching. Sana nagustuhan niyo ang video ko. At ang huli ay nilagyan natin ng suka. Nako, naaamoy ng aking aso. Gutom na gutom na yung aso namin kaya nga nandyan siya sa ano, malapit na aamoy niya kasi. Sana nagustuhan niyo itong video na to. Sa next video ay sana manood kayo ulit. Thank you very much for your watching, mga kaluto. Ingat kayo. Wow!
Okay.
Mapapadami talaga ako ng kain ngayon. Wow!
Wow!
Maraming salamat sa inyo. See you next video ulit. Bye-bye!